Mini horseshoe.
Mini horseshoe ba to?
Oh, mini horseshoe. Yan ang tinatawag natin mini horseshoe.
Okay guys. Ito kami ngayon, papunta kami sa Dibut. Mangangawil kami.
So guys, nandito ulit kami ni Buboy sa Dibut.
Hindi ko na nga pinaandar yung motor ko hanggang doon sa taas.
Kahit naman ako nakapatay.
Ayan si Buboy.
Pinatay ko na.
Boy! Nako! Ayan, may mga kasama kaming kupal.
Hey. Alright guys, andito na kami ngayon guys.
Oh.
Ngayon tatagpuin namin guys yung Dibut. At andito na balitaan namin si Andrew E.
<laughs>
Oh, pakita mo ako dyan.
Boss! Ay!
Ay, may tao yun sa taas! Iihi ka pa dyan, boss!
Malakas ah!
Ganda na
Bawal yan!
Dito tayo mga will.
Ayan ang Dibut, boss.
So, baka mabanti yun.
Ah, boss! Boss!
<laughs> Kaya mo na siya mauna.
Dito tayo mga will.
Kaya nga dyan.
Eh, tanong mo kay Dar kung saan tayo bibili pain. Tara na.
Oh, boy.
Diyan ako sakbay sa ano. Sarap.
Boss, nangiiwan ka naman, boss.
Kawil lang, tapos maraming isda.
Saan tayo makangawil?
Bawal mangawil dyan.
Dito? Oo.
Nangawil lang nga sila dyan eh.
Bakit?
Bawal, pinagbawal na.
Ay, saan tayo makangawil? Doon ba daw ulit sa may mabato?
Wala.
Para tayong tanga nito. Saan nga?
Pwede lang yan. Pwede naman doon. Ah, sige na.
Binawan naman ang palapin.
Yok nga.
Parang ngawil dyan.
Yok, bakit? Ay, dito tayo. Baka maluyo ko lang tayo. Bang, dito na. Kaya to.
Bago rin to ay.
Kaya ito mamaya.
Kakakawil lang namin dito nung January.
Tangina, kung nagpapaandar, boss, ba't nagpapaandar pa tayo boss ng motor?
January kami nang ngayon.
Hindi tayo kailangan boss magpaandar ng motor dyan.
Kung ang hanap mo ay pang-construction, bili na, mura na, dipidal na pison. <laughs> Gago ka, boss ah.
Ano masasabi mo, boss?
So yun guys, nagbabalik na naman kami rito sa Dibut ni Buboy.
<laughs> Uy.
Ayan si Buboy. Uy, <laughs> kapogi naman ni Buboy. Kasama natin ang mga kupal nating mga tropa. Ayan, ayun yung isa.
Ayan. Ito yung isa, oh.
Ayan yung isa, ayun Bombay.
Papautang.
Papautang. Ayun pa yung dalawa.
Magasingil nga ako, wala na ako mapautang ba?
Wala kang mapautang ba?
Wala na ako mapautang.
Oh, bakit ba eh?
Ay, naubos na ba?
Ay, naubos na.
Magasingil-singil lang ako dito.
Naubos na ang pondo. Wala pa nasisingil ano.
Naubos.
Bakit nandiyan ka lang ay?
Sayang ang joy.
Masyadong malalim ang iyong pinagdadaanan.
At ito po ang promotor ng kaganapang ito. Pakita ka naman.
Yan.
Yan! Nay!
Boss, doon nga ako sa kabila ngayon, oh. Bawal naman daw yata doon. Doon ako sa kabila.
Okay guys, for today's video, nagbabalik na naman po tayo dito sa
Mukhang babalik. Ay, hindi ako pa nagbabalik ah.
Dibut San Luis.
Pamain, pamain.
Yan, makikita po natin mga kasama.
Ayan na.
Talaga naman. Kaya po,
Uy, kanina ka pa nagbabalik ah. Mabibili ang pain dito.
pumunta lang po kami dito para maggala. Wala po kami bibila ng pain talaga.
Sete. Sabi niya may bili ang pain. Ayun nga yung ano ko sa inyo kanina. Sabi ko saan bibili rito.
Wala nga ning bilihan ng pain.
Wala ka na po, ano dyan.
Pigs ang putik. Hindi pwede yung pigs sa ano, pigs sa dagat. Hindi ka papansin ng isda yan. Saan ba tayo? Dito tayo kakana? Ay, boss. Delikado dyan, boss. Puro sabit yan. Ay no, yung dulo ng bato. Akaw, lalakarin natin. Ako po.
Doon sa may ikaw, may bato.
Tayo dun, dapat doon tayo sa may bato.
Hindi, ganun talaga. Takbo tayo sa sarili niya.
O magbangka tayo. Pahatid tayo rin sa kabila. O, ano? Ay, babayad lang naman tayo na ba hindi?
Ang pagod siya, doon tayo galing kanina. Sana doon tayo gano'n tayo nag-skate.
Eh, bawal nga daw dun, Vince. Ano yun eh, pang ito nagbawal na ba ron? Oo. Nag-text sa akin kahapon. Kitang-kita mo, yung black na yun na ano.
Ay,
Hindi pwede. Tapos doon tayo papunta sa may dulo na yun. Akaw ano, pwede naman. Ayun na, kung nakikita mo lang, baka magagatuhod natin iba.
<laughs> gagatuhod yung iba anong pagdating mo ng pusang anong basa yung brief.
Hindi lang yan. Buti nga ngayon, ang hinala na alon, ano boy? Nung nangangawil kami ni Buboy, ang lakas ng alon.
Magbangka na lang tayo.
Parang tsunami.
Kaya.
Parang tsunami.
Uy! Uy!
Uy!
Uy, ikaw pala.
Ang ina, human drone yan. <laughs>
Saan tayo boss mag-ano?
Ano, boss?
May tulad kami ba mamaya?
Magkwentong barbero na lang kayo dyan, oh.
Ayan pala po si Boss Chua, nagseset pa lang po siya ng kanyang kawil. Napakaganda po ng kanyang kawil. Ayan po. Mura lang po yan, 1,007 mil. Yung mga kupal.
Ano di
Ito ang pinakakupal sa lahat. Yan, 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 yan. Nag-aya-aya dito, tapos wala naman palang maambag dito. Ayan po. Oh. Pamerienda lang po yan. <laughs>
Nanalo po yan kagabi.
Tsaka na sinulid.
Sinulid ang puto.
Tinalo po kami niya sa pulan.
Kuya, check mo na. Ay? Boss, huwag mo na itutok sa mukha, boss. Kalakas mo.
Eh, sorry boss.
Kaka na natin yan.
Ito boss yung binili kong mura lang to. Nasa ano lang to?
Makano?
25 pesos.
Tanggalin mo na dyan.
Ha?
Yung bag mo.
Bakit?
Balita ko, ang laki ng pamain.
Paano ang laki?
Ganyan lang dapat kalito. Ang laki na yun. <laughs>
Andiyan naman yung ano. Buksan mo to. Hindi yung maliit to. Ayun, yung maliit to.
Ano mas malito?
Tignan mo yung mga ano natin na yan, ha.
Pitikan.
Boss, buksan mo, boss.
Mangangawil na tayo guys. Susubukan ulit natin. 3 in 1 na pamain.
<laughs> 3 in 1?
Doon, may ulo.
Malalim mo.
Ayun.
Tanga na, taas pala. Ayoko lang.
Toink. So, yun, nandun siya, nangangawil. Ayun.
Uy! Meron naman.
Boss, parang ikaw pa ikakainin ng isda dyan.
Ako!
Ako, may green. Green na isda.
Ginawa, sagad mo.
Dito oh. Dito lang yan oh. Diyan lang oh. Diyan, diyan, diyan. Diyan.
Sagad mo.
<laughs> Andun naman oh.
Oh, ayan, nakabidyo na.
Thank you.
Ang ang puta. Ito.
Pag may pating na pumunta dyan, boss, yari ko.
Ayan guys. Ako lang tumagsong. Ayan. Wala. Pinanood lang nila ako. Wala yung mga kasama natin, ayan. Oh. Basang-basa tuloy ako.
Barangay Dibut, San Luis, Aurora.
Alis na kami guys. Uwi na kami. Ayan. Wala na naman, negative na naman.
Naputulan pa ka, naputulan pa.
Oh, naputulan pa. Naputol pa yung kanyang fishing rod. Boss Buwa. Ayan yung dalawa. Oh. Walang tutumagsong. Oh.
Twelve, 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 12 in the money pop shop for a living and baby gon' smell blood trail every minute road way when the people no feel when I hit it never turn to see a P I hit it to the cannon and nobody give a fuck about the rules. Either get a plums up a two, I'm a cool but making this no boo when I'm spending this K I didn't fuck a fuck again, really anyone nothing but my name, man. I don't give a fuck about a motherfucking hoe. I'ma put up with a stick and hit your motherfucking door.